Ah, inyong vlogger nga si Bebeth Gabasa, nakatalawan kayo yatay oh. Tanawa ang kamot giputos og kuan kay mga buhi pa kon ngamang magud na oh.
<laughs>
Oh. Ah. No.
Ano ba yan?
<laughs>
Takot ako kasi nangangagat eh. <laughs> Ayan guys, oh, buhay pa yung aking aray ko. Sakit. Eh, na, ano siya talaga, nangangagat sila kasi buhay.
Barato na kayo na one hundred na tanan na presyo na dapa oh.
<laughs> Oy, one hundred kilo. one hundred per kilo yan.
Oh, di ba?
Ayan oh. Nadala pa pati tag price nila.
Oh.
<laughs> Pati tag price pa nila sa aking suki na ipadala pa sa akin. Pero mo, one hundred per kilo, lambay. Kayagang. Eh. No.
Ano pangalan na natin?
Kayagang. Morning kayagang sa Mindanao.
Kayagang lam Lambay man na, di man na kayagang.
Lambay, di ay kayagang niyo. Grabe guys, oh.
Kayagang ito, ang kayagang katong nasuba.
<laughs> Ayan guys, oh.
Oh.
Yan. Up, up, up. Ay! Jesus mercy, ham.
Ay, ay, paakan tayo ni Goy klaro ba gihak mo ni ay. Oh. Yambak na buhi pagid siya kay mga ka-WhatsApp kay ay mga ka-lovers ni yambak pagod.
Ayan.
No, ito ipapaak si Auntie be.
<laughs> Ano ba yan? May tag price pa.
Oh, buhi pa buhi pagid siya oh. Mga buhi pa na.
Mabuhay lagi yan.
Mga lambay.
Di man ko mapalit og ganang patay na yung mga hindi sariwa. Alam nyo guys. Mga paninda ko dito, kahit sa isda, talagang buhay ang binibili ko, mga sariwa. Minsan lang yan nagiging hindi maganda kapag wala na talagang mabibili. Pero hanggat may kaya pang pagpipilian, namimili ako ng sariwa. Tulad sa akin, sariwa. Diba?
Wow!
<laughs>
Sana all sariwa. <laughs>
Sana all sariwa. Yan ba? Totoo naman talaga, kaya binalot ko yung kamay ko sa plastic kasi takot ako eh.
Hmm.
Hmm.
Maak dito siya te.
Mamatcha, siyempre. Ayan guys, unang kong lulutuin yung paksiw. Ano, no, no, lambay. Ito, kayagang. Gataan ko yan, lagyan ko ng malunggay. Tsaka itong sinigang na bangos. Ito pa lang no, hindi ko pa rin tapos. Pero sige lang, maya-maya lang yan. Matatapos rin yan. Kunting uh, himay-himay lang.
Fresh na fresh oh. Fresh na fresh siya mga ka-lovers kasi oh.
Yes, fresh talaga yan. Ganyan ako mamimili. Yung gusto ko.
Ah! Ay! Nako.
<laughs> Yung mga fresh na sariwa talaga ang binibili ko. Bihira lang ako namili ng hindi sariwa kapag uh, wala na talaga mabibili. Pero hanggat kaya pang, ay naku, tudong, yung sananing. Grabe.
Tingnan nyo yung aking nilutong lambay. Ang kayagang ba?
Guys, ay, ay, guys na.
Ah, mga kapaksiw. Yes, ayan ang aking with coconut milk yan mamaya. Ay, guy, gumagalaw pa oh. Yan guys. Gumagalaw pa guys oh. Grabe. Yan ha.
Dapat
Aw, ano, kapaksiw pala. <laughs>
Third mo na yun eh.
Yes. Si George ko yun? Hindi ah, ayan.
Brutal lang yun siya, brutal lang katabang.
<laughs> Nalagyan ko yan ng gatanga. Grabe oh, gumagalaw pa sila habang niluluto ko, mga kapaksiw. Tingnan nyo yung aking uh, nuno. Grabe. Kinakagat ako. Aray ko. Yes. Oh. Grabe, grabe, grabe oh. Mm. Hmm, Diyos ko, ayan po guys oh. Ay, grabe, buhay na buhay ang aking mga... Natatakot ako kaya binalot ko sa plastic yung aking kamay. Yan sila, oh. Oh. Oh, gumagalaw pa sila, no. Meron naman kasing lambay na, na ano, yung hindi, patay na sila ba?
Kawawa man no.
Mayroong ganun. Ito, buhay na buhay pa.
Ano yung kapag nag-stick yung kamay mo?
Yan. Natatakot ako eh, kaya buhay kasi, oh. Takot ako eh. Nako. Grabe. Sakit kasi mga gat ito. Maliit lang yung ano nila, pang-ipit, pero grabe kasakit. Hindi matanggal-tanggal agad yan. Hmm. Yes, grabe, no? Yan, guys. Yan ah, lalagyan natin yan ng mga recados. Ay, nako. Yan guys, tingnan niyo siya, oh. Kahit na matagal na silang nakasalang, gumagalaw-galaw pa rin. <laughs> Nilagyan ko na yan ng asin konti, vitsin. Yan, kapiraso lang. At ano, ayan, oh. Kahit na buhay pa, buhay, ano, buhay pa rin sila kahit nasasalang na. Grabe ang haba naman ng buhay ng alimasag. Grabe naman yan. Oh, kahit na nasa ano, ay, gumagapang pa yung isa, oh guys, oh, grabe. Oops, gumagapang pa. Nakakaawa naman, pero anong magagawa natin kasi ang, ang purpose nila pag parang uulamin natin, lulutuin, di ba? Kaya lang nakakaawa pa rin siya tingnan dahil eh, buhay pa, eh, niluluto na. Wala naman tayong magagawa. Kasi yan talagang kanilang papel. Yan, naluluto na, pulang-pula na yung iba pero gumagalaw pa.
Oo, hindi na videohan.